Hi guys! Welcome back to my vlog. This is me, John G. Macas, and we're again for another vlog. So ngayon ay may gagawin tayong bagong another vlog. So, wait lang. Another prank. So ayun, i-edit ko na lang. Malalaman niyo kung ano sinabi ko. Let's go.
O, yan na. Ilaw.
Let's go, guys.
Ano lang. Dami na galaw. Diin mo. Ipan mo lang. Ilalim para di magsalubong yung ano, wire.
Wait lang, mapengay akong tubig.
Para mamatay ito, mabibilisan lang ah. Ma, para mamatay ito, bibilisan lang. Ganyan. Pag ganyan.
Bakit?
Kasi hindi agad namamatay pag isang pindot lang.
Kasi nga, sira nga ang pindutan.
Sino sira ito pindutin? Gago ka. Umusok.
No?
Umusok.
Bakit umusok?
Pagkago mo.
Siyempre,
Iba pala yung pinagduktong ko. Yawa. Ito pala yung pinagduktong ko. Gagi, mali pala yung pagduktong ko. Ito pala yun.
Style bulok ko tayo.
Ano ba?
Style mong bulok.
So, ayun guys, meron na. Comment for part 2, edit ko na lang. Bye-bye!